Yan, isang napakagandang umaga ho, pero parang patanghali na. So mga alas nuwebe na, alas diyes na ang oras na to. So, sana ay nandito kami sa Bakulong. Ayan. So pinapaspasan na namin ang gawa at gawa ng marami nang nahuhuli, naiiwan na kami. <laughs> So nadami na nahuli ni Bingkoy, nakasampung tab na siya. So syempre madami na yon. Ang presyo, ang price pa naman ngayon ay twenty thousand. So kasama ko ngayon si Kuya Tuto, ayan o. Si Tuto. So yan, Kuya Joel, shout out. Yan, nagmamasin niya si Kuya Tuto, no? Uh, taklob ng Budiga.
Budiga.
So tayo naman ay dito, nakatayo lang tayo, video tayo. <laughs> So yun, nagmamasilya din tayo dito, ayun o. Yan, natatakot si Kuya Tuto, nagmamasilya dito kanina. Ayan, so inagaw ko lang para ako na magtuloy. Mainit kasi dito, ay baka naman ay abutin ng taas ng dugo, eh napakainit. So mag-ingat ang lahat. Gawa ng kalaban po natin dito ay heat stroke. Ayan, stroke. So ngayon ay talagang tindi ang init na naman. Nung nakaraan malamig, malamig-lamig yung nakaraang panahon. Hmm, parang December. December itong February. So, ah, February. February. So March na ngayon. So March uh, two, March two. So linggo. Araw ng linggo ngayon. Ayan. So ayan, no. Walang pahinga kasi pinapaspasan na namin itong ginagawa namin. So yung pintura ko doon nabubo kanina. <laughs> So pero ano, nag-aaral naman tayo ng jeep, eh. Nasangga na naman para hindi mabubo lahat. So ayan, hindi ko pa na-update tuloy sa, sa inyo yung minasilyan sa baba. Ayan, oh. So baba tayo. Pakita ko sa inyo yung minasilyahan dito. So, maya, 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 maya tayo. Maya, maya. Baba tayo, baba. Eto na. Ayan mga kaibigan. So ayan o. Oh. Oh, sobrang init ngayon. Sobrang init ng panahon. So kailangan nating magpaitim ng noo. <laughs> Itim ng noo. Ayan, ito ay wala pa rin. So na-update ko sa inyo nung nakaraan ay yung kabilang side. So nalagyan na, natapos na. So ito, ito yung papunta sa huli, sa kabilang side. So right side, ah, left side. So left side. Ito, may plywood na. Ayan o. Oh. May plywood na yan. So hindi natin na-videohan dahil may ginawa pa tayo sa ano, nagtinda tayo ng pusit, nagtinda ako ng pusit nung nakaraan. Isang araw lang naman yon, isang araw at kalahati. So na, maabot tayo dito ng sa araw at kalahati nung hapon pumunta tayo, ganun, tumulong na rin tayo ng pamamasila sa ibabaw. So minsan ay kailangan natin kumita, kumayod para may pambili ng pang bigas-bigas. Ayan. So ayan o, oh, ito, napakaganda na. So kabilang side yan, nalagyan na nila. Napakatuli nung ano, napakatuli naman nung mga gumawa. Yan, nandito na. So yung kabilang side, dalawang araw lang yon. Eto. Ayan o. Oh, ayos na. So mga palaban na tayo. Pag paghuli, talagang mga palaban tayo lang ano, talagang Sabi nga ay kanya-kanyang buenas lang yan. Ayan o. Yan yung hulihan. So ayan. Oh, dito ay masilyado na, masilyado. Ayan o. Masilyado na dito sa huli. So ayan, di ko lang na-update agad nung nagmamasilya. Ayan o, mga yung mga patsi-patsi pa. Ayan. So si Kuya Tutor, nagmimerienda. Yeah, pahipahinga din pag may time, oh. Masilyado na. So ito ay lilihahin pa. Tapos papatungan nila pagkatapos ng liha. Ayan o. So wala siyang kulay, kulay white lang. Yung kasama ng epoxy para mas madulas yung ano, madulas yung pagpahid. Ayan o, ito yung una ano. Wow, tibay. Oh. Oo. Ayos na. So konting push na lang, mayayari na. Ayan. Tayo, ikot ulit tayo. So punta na tayo sa taas. Pabalik na ulit tayo sa taas. Ayan mga katigasin, no, shout out sa lahat ng mga taga-proper. So sa family Morales. Ayan, sa family Pisaret. So nandito sila. So hindi lang tayo nag ano. Uh, family Pisaret, shout out sa inyo lahat. Kay Silverio na kaibigan natin, classmate natin ng bata, shout out sa iyo. Kasi mabasa ka yun. So pasalubong naman. Yan yung hagdan. Yan o. Dito na ulit tayo. So titimpla, titimpla tayo dito ng epoxy. Para, ayan. Ang gamit namin dito sa ibabaw na pangmasilya, yung epoxy Pioneer na. Epoxy Pioneer baka naman. So wala na, wala na yung tatak niya. Gawa ng kinukuha nila manong. At kailangan nila ng yung sticker, kailangan nila yun para. So yung maganda nga naman ginagawa ng Bostik, ha, ng Epoxy Pioneer, gawa ng pinapalit nila ng ano, giveaway, pinapalit nila ng, ng mga gamit. So grinder, planer, so lahat yung yung mga papalit ng Pioneer. So yun, maganda naman ang ginagawa nila kasi gagamit gagamitin ng panday yun eh. Oh, sige, ito, katabi ko na. Papahinga, sobrang init. So dito, ito may naligo. Ayan, so pamilya Pisarit yan. So shout out sa inyo. Iyan. So nag-outing sila dito. Ayan oh. Proper Bansud, Oriental Mindoro. Iyon. Magalaw. Iyan oh. So ayan, dito na nga ho tayo at naghalo na si Kuya Toto ng Bostik. Ayan. Bostik, baka naman. Sampung ano, jacket lang dyan. Ayan, Bostik.
Marami nang ubusin pa din eh.
Kaya Bostik, hindi kinu tinatanggalan ng sticker gawa ng hindi yata yun ang kailangan niya. May sticker sa, sa ibabaw na bilog. So yun ang kinukuha ng panday. So sa Epoxy Pioneer naman, ayan, balat naman ng kanyang ano ng epoxy. Ayan. So kulang pa. Kulang pa, kulang.
Hindi pa, kumuha ka na ng ulam natin.
Ayan. Bostik, Epoxy Pioneer.
Hindi pa, kumuha ka na ng ulam natin.
Hapon may hapon bigas at
Tapos,
tapos masaing isang kaldero sa lahat.
ba't isang kaldero? Bakit hindi lang piling?
Bago luma.
Ayun na. Hindi pa.
Nagawa yun ay timplahan ko.
<laughs>
Nagaw.
Yan po, pinapaglahok po yung epoxy, finer, white at pula. Ayan. Yan. Mamaya ka makapatugtog, boy. Charge mo lang muna. Epoxy Pioneer, baka naman. Shoutout sa inyo. Nakapanood ng video na to. Ayan, paki-like and share po. Para makarating sa uh, Epoxy Pioneer ang ating video. Ayan, si Pituto. So, nilalahokan namin ng pintura para yung ano ay lumambot. So, lalo ng bustik, medyo matigas. Kaya pag epoxy Pioneer, okay naman. So, si Paring J R, so sumama yan sa area ng Pangulong ni Bingkong. Ayan. Nandito na uli. Siya yung mag-iintindi sa ilalim. Siya nagkukutot ng kasko eh. So, yan, yan, wag lang uutot. <laughs> Wag lang uutot. <laughs> So, pinataka natin ang utot. Kaya, oh, ututan lang. So, punta sila sa ilalim. So very fine, be mine.
Medjar, may dalaga nga pala dito. May dalaga.
Naman din.
Gusto mo?
Jo, jo, baka puto.
Ayaw to, baboto yan. Ayaw to, baboto yan.
Baha puto yan. Nang pinagar niya ay dami ano. Dalawa. Tatlo yata. Tatlo na. Ako, baha puto yan.
Baboto. Baboto yan.
Baha puto yan.
Di ba? Si Pare Uber. Ayaw ko, laki puto yan.
Tinulak mo lang baga dito kanina.
Binunot ko. Bakit?
Kaya natapon yung kanya yung
Bumagsak, sala.
magaling din, magaling din pa niya. Gusto ko nga ka nakabit ka din. Magaling din ito sa akin ka. Tapos na sana, no? Hindi yan, oo. Naglimas yan na yun sa kanya. Eh, kalapit-lapit mo din ilayo ay yun.
<laughs> Katamaran.
Tama na,
Naisip ko na yan, tinanggal ko lang yung isang ano. Diba?
Baron pala pag hinaluan ng epoxy, no? Hindi naka, pangit ang kulay niya ng isa, yung kuwan.
Yung orange na yan, yung ordinary.
Yung ordinary, pangit.
Giging baon. Yung ano, yung matatali yan, may buto.
Kaya ba puto yan? Ay, pusi.